Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India! So, ngayong araw, guys, ay marami akong chika sa inyo dahil alam niyo na, nabalik na yung pera ko sa credit card. Maligayang maligaya na naman ako. Alam niyo naman, pera lang nagpapasigla sa atin. At nanggigigil nga ako sa inyo, guys, ha. Ako yung nag-video na, gusto niyo pa ibo-voice over. Ayaw niyo ng raw na video. Gusto niyo ibo-voice over ko, bakit walang buhay yung buhay namin? So for today's video, andun yung kuya pero di ko na ipapakita, issue kayo eh. Huwag na natin sama sa vlog kung ganun din iisipin nyo. Charis! <laughs> So nag-umpisa ang umaga namin, guys, sa yan, pagkakape. Sila nagtsatsaa, ako nagkakape. Tsaka yung kuya ni ate, I think nagkakape din siya. Kasi ano, nagda-diet nga. Kasi alam niyo naman ang tsaa nila dito, guys, ay sobrang tamis. Bukod sa ayaw kong gumawa ng tsaa, guys, ay ayoko talaga ng tsaa nila. O, magagalit na naman yung mga ate dyan naggawa-gawa ng tsaa. Wala akong pake sa inyo. So today nga, guys, kami ay nagpresenta kami ni Adi na kami mamimili ng isda. Kasi wala lang. Kailangan ko nang bumili ng stock. Hindi kami nakakalabas dito, guys, dahil sira-sira nga ang amin. Ay, yung fresh ko, guys. I woke up like this. Ganyan ako gumising. Ipagyayabang ko lang naman, guys, na meron na kaming poste ng kuryente after 2 years. <laughs> Hindi na kami gagamit ng bamboo stick para sa aming mga kuryente. At speaking of kuryente, guys, tako. Umabot na nga, guys, ng mahigit 100,000 ang aming bill ng kuryente. Pero tignan niyo muna na ang aming mansion na punong-puno <laughs> ng sampay. Dito nga kami sa jungle area, guys. Kaya ano, never kami nakatuyo ng damit pagka tag-ulan dahil ang tag-ulan dito ay ulan talaga. As in walang hinto, walang araw na dumadating. Lalo na pag winter, guys. Nako, hindi kami nasisinaga ng araw kaya prone, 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 prone. <laughs> Basta yon. Ano kami sa ano, guys, sa jaundice. Kaya kailangan paggising namin ng umaga-umaga, antayin namin yung 5 to 10 minutes na araw para masikatan lang kami kahit konti. And yeah, tinawag ko na naman siyang mansion. Kahit bahay kubo pa yan, guys. Mansion namin yan. Ewan ko ba, dito lang ako sa social media na nakakita ng mga tao nagagalit na tinatawag mo na mansion yung sarili mong bahay. Kasi kaming mga Bulakenya, ganun yung biruan namin eh. Bulakenya joke ba yun? Or mayabang lang talaga ako? So ayan nga, guys, paalis kami ngayon para bumili ng isda. Sobrang daming struggle ba para lang makalabas dito sa community namin dahil nga, guys, nag-umpisa na naman ang putik-putik at butas-butas na daan. Alam niyo naman, guys, dito dahil nga red soil, red sand. Basta pula yung lupa nila dito, guys, 'di ba? So pag hindi sementado talagang ano, nagpuputik-putik ba siya, guys? At ito nga, guys, napadaan na naman kami dito sa mga nag-aantay ng mga trabaho. Ayan yung mga walang trabaho, guys. Tapos may mga babae din dyan. Tapos araw-araw silang pumipila dyan, nag-aantay sila ng kukuha sa kanilang truck, ganun. Tapos dadalhin sila sa construction site. Dati nga, di ba nakwento ko sa inyo, nagaganon din si Adi, nag-aabang siya ng kukuha sa kanya. Tapos babayaran sila per day. Tapos the next day, ganun ulit. Aabang ulit sila na may kukuha sa kanila, ganun. Kaya pagka dumadaan kami dyan, na-appreciate ko talaga ang buhay. Tapos sobrang grateful natin dapat talaga. Tapos ito nga, guys, nandito na kami sa bilihan ng isda. Malayo nga ang pinagparka namin dahil, guys, panay ang hulihan dito dahil humihigpit na ang India sa traffic rules. Grabe.
Ang hirap pa naman pag mahigpit sa traffic rules. Ang hirap sundin. Ay, nabash. <laughs> Patay ka sa LTO, girl. <laughs> Ayan, yucky. Super dirty. Yuck. Yuck, madudumihan ang aking pangmayaman at tsinelas. Ay, charis. <laughs> At nandito na nga tayo, guys, sa bilihan ng isda. At itong unang-una ko nakita, guys, ang shrimp nila. Sobrang dami tsaka fresh na fresh. Itong mga isda namin dito, dahil wala kaming malapit na dito, dagat dito. Puro ano yan, freshwater fish. Tapos kinukuha pa yan nila sa may Kolkata. Ang Kolkata, guys, ay 8 hours away from here. <laughs> Ano ba, do? Ay, sorry, sorry guys. Kasi nga guys, ang hirap mag voice over. Pag may anak ka na, kundi iiyak, sisingit. Ayun na naman si Ado, may inaabot na naman. Pinapasok sa bibig ko yung clay. Pinapakain ako ng clay. So, ayun nga guys. Ano na nga yung isda? Guys, ang lalaki ng isda dito. Tignan nyo guys. Ang laki talaga. <laughs> Sobrang laki. Tapos yung bibig niya guys, kasi laki ng bibig ko. Kasi yung labi guys, makapal eh. Ang laki ng isda guys, sobra. Kaya si Adi guys, nung unang kita niya, ay, love! <laughs> Gago yun si Adi. <laughs> Tapos ito na nga guys, napagdesisyon na namin bumili ng 1 kilong shrimp. Tapos dito guys, ang shrimp, pag binili mo guys, ay ano, binabalatan na nila. Makikita niyo mamaya. Kaya parang ano, yung parang 1 kg nagiging 750 grams na lang guys. Pero mahal ng shrimp dito, I think 450 per kg INR. Parang ano din guys, parang sa Pinas din, mga nasa 370 pesos per kg. Ganun din yung presyo sa Pinas ngayon, di ba? Magkano na ba yung presyo ng shrimp ngayon sa Pinas? Tapos ayun, iniisa-isa niya guys na balatan. Tapos ayan nga guys, si Adi, binabantayan niya yung binili namin isda kasi baka bawasan. Itong isda guys na malaki, hindi ko bet yan. Sobrang tinik guys. Tapos sobrang langsa. Hindi ko talaga bet yung isda nila na yan. Pero gustong gusto nila yan. Kaya pagka bumibili kami ng isda, gusto ko sama-sama para nakakabili rin ako ng tilapia, ganyan guys, or shrimp. Tapos ito nga guys, tinititigan ko tong panghiwa nila ng isda. Ilang beses ko na napakita sa vlog yan, pero every time na nakikita ko yan, para ako nasa Final Destination. Yung parang what if madapa ka, tapos gumitna sa gitna ng pusod mo guys. Hati ka dyan, B! Sobrang ano, <laughs> sobrang ano niya, talim. Tapos ito bumili si Adi ng ano, itlog ng isda. Ang gara ng lasa niyan guys. Gara ng amoy, hindi ko bet yan. Pero kinakain nila, niluluto ni Mami. Kaya gustong-gusto ng magkapatid yan, favorite nila yan. Tapos ito nga guys, inaantay ko matapos siya sa pagtatanggal ng balat ng shrimp. Maganda naman guys na tinatanggal niya na para madali nang magluto, madali nang kainin, di ba? Pero ang tagal guys, sinaantay ko pa siya dyan. Itong si Adi, nabubuisit siya kasi tingin daw ng tingin sa kanya mga lalaki. Kala mo naman ganda-ganda ng asawa niya. Tapos guys, may nakita rin kaming pampano guys. Ito, pomfret ang tawag nila, pomfret ang tawag nila dito guys. So, bumili kami niyan. Ang mahal guys. Ano, 100 rupees per 100 grams. So, 1,000 per kg. Tapos sa Philippine peso, yung mga 850 pesos, ganun. Mahal, di ba? Pero mahal din naman yan sa Pilipinas. Parang nasa 700 pesos nga per kg yung last nabili namin. Tapos ayan nga guys, dahil di kami marunong tumingin ni Ate ng isda, parang feeling lang namin na pampano yan. Kaya si ate tinatanong namin anong tawag yan. Tapos ayun nga sabi niya pomfret. Tapos ito si ate guys, pag namimili kami ng isda, gusto niya lagi nakakapit ako sa kanya. Kasi gusto niya pinagmamalaki na asawa niya ako. Ganun siya guys. Kala niya ganda-ganda ko. <laughs> Sabi niya sa akin, guys, pagka may dumikit sa'yo ah, kahit konting dikit, sabihin mo sa akin, sasapakin ko talaga. Sabi niya, guys. <laughs> Feeling talaga. Kasi dito, guys, di mo talaga pwedeng ano, hindi mo naman talaga pwedeng dikitan kahit banggain konti yung asawa ng asawa ng iba. Kaya ano guys, pag may babae, iwas talaga sila. Pero ano, kaya ako konti lang sumasama dito sa palengke. Pero ako gusto sumama sa palengke talaga. Yung ibang mga Indiana kasi guys, ayaw na ayaw nila yung amoy ng isda. Parang di na amoy yung sarili. Eh, charis. <laughs> Ano ba? <laughs> Ayoko na nga guys, ayoko na mag-vlog. Ang daldal ko. Ang hyper ko today kasi guys, bumalik na yung pera ko. <laughs> Tapos ito nga guys, pagtas namin mamalengke ng isda, ay pumunta kami sa grocery store para mamili naman ng mga kung anik-anik. Bumili ako nung tinignan ko yung bigas ng pang-Pilipinas kasi gustong-gusto nila mami talaga yung bigas natin na parang dikit-dikit. Sabi niyo yung mga Indian gusto nila hiwalay-hiwalay na bigas, diba? Hindi, sila mami guys, ang gusto nila yung dikit-dikit na bigas kasi naranasan nila sa Pinas, diba? Yung jasmine rice yung rice namin. Tapos nagpunta kami ng Thailand, ganun din yung rice. So sabi ko parang ito yun ah, maputing-maputi ah, parang ito yung bigas namin ah. Dito sa India guys, yung pinakamurang bigas ay yung bigas natin na pinakamaganda. Kaya guys, nung ano, nung sabi namin, ito nga ang bibili namin. Sabi, isip-isip nung ano, nakatingin sa amin lahat. Kasi bakit namin kinukuha yung pinakamumurahin nilang bigas? Sabi kasi ni Adi, yung kumukuha lang daw nun, yung as in walang-walang pera. <laughs> Eh ano, syempre nangingintab tayo sa ginto, guys. Ganun. <laughs> Tapos yun yung kinuha namin, nakatingin sa amin, sama ng tingin. Hindi naman sa ay, mayabang yun, guys. Hindi ko na ma-explain yun. Bumili rin pala ako guys na itong brown rice kasi nga ano, sobra na ako sa white rice sa Thailand. Pero hindi naman ako, dito mas timbang ko guys. 59 kg pa rin ako pero parang bloated ako o dahil masikip na masikip lang yung damit ko dito. Tapos bumili nga ako ng fabric softener kasi nga guys, hindi umaaraw. Yung mga damit namin amoy kulob. Ayoko ng amoy kulob guys. Pati yung bahay namin amoy kulob. Kaya gusto ko bumili ng softener kasi yung downy-downy guys, pinanglilinis ko rin sa bahay namin sa Pinas para mabango yung bahay, ganun guys. Eh si mami hindi siya sanay ng ganun. So sabi ko, ay, bibili nga ako. Tapos bumili rin ako ng bleach guys kasi yung mga puting damit namin guys, hindi alam ni ng nanay ni Aditi <laughs> na ano, na binibleach yun para natatanggal yung mga dumi-dumi. Hindi natatanggal yung dumi-dumi. Tapos ito na nga, pabalik na kami sa bahay. Daming struggle guys. Kasi yung bahay, ito nga community namin na to guys, ay lahat under construction. Maski yung bahay namin may mga ginagawa pang part, diba? Hindi ko na lang binablog. Wala lang. Ayaw ko lang i-vlog, tinatamad lang ako. At the same time, ayaw kasi nila ako nung ano, nagbibideo pagka may mga lalaki doon. So, bawal ako tumanghod-tanghod doon. So, yan, makikita niyo yung pag-uwi namin. Sobrang tagal namin makauwi dahil ang dami nakaharang ng mga truck-truck. Guys, namamanhid na yung bibig ko. 10 minutes voice over na to. Kaya pa ba? Gusto niyo pa ba? Diretso ko pa ba? Tapos ito nga pag-uwi namin, guys. Andito pala si Mami tsaka si Alfie. Si Alfie, pinuwesto ni Mami dito dahil magdadasal daw siya. Tapos, ako naman, dumiretso ako sa kusina. Maya-maya tinatawag niya na ako. Buhatin ko daw si Afi. Ako naman, guys, nagmamadali ako sa kusina kasi nga, yung isda, malangsa, 'di ba? Baka masira. Naka-plastic. Kaya sabi niya, ay hindi, hawakan mo muna si Api. Alam niyo naman, mas ano sa kanya, mahal na mahal niya yun si Api. <laughs> Kasi Api guys, sanay naman siya doon. Hindi kasi alam ni Mami na hindi siya, hindi, ano, takot si Mami iwan siya doon. Ako kasi guys, ano, sinisiksik ko siya sa unan doon pag iniiwan ko siya. Tapos okay naman siya, di siya nakakaalis. Tapos ayan guys, tignan nyo, ang cute ng damit. Nabili namin yan sa Bangkok. Ang cute, di ba? Puro parang pambabae. Pero nabili ko yan mga ano ata, 199 baht or nasa 250 pesos siguro yun. Di ba? Ang cute. Tapos onesie, ang ganda ng tela niyan guys. As in malambot. Di ba? Ang cute ni Happy. Parang Barbie. Di ba? Kamukha ko. Kamukha ko, di ba? Kamukha ko, di ba? So, hindi ko na nga tinantay si Mami matapos magdasal at nagpatulong na ako kay Adi, guys. Kasi di ako mapakali sa isda. Kasi baka hindi kasi siya fresh, di ba, guys? I mean, hindi siya yung, basta, feeling ko kasi hindi siya fresh kasi wala nga ditong dagat, di ba? So, inaangkat pa nila for 8 hours. So, gusto ko hugasan agad kasi baka masira or bumaho yung isda. So, sabi ko kay Adi, ay, hawakan mo na nga tong anak mo. Kasi yung pagdadasal ni Mami, guys, umabot pa yan ng 15 to 20 minutes. Ganun siya katagal magdasal. Pinagdadasal naman kasi niyan lahat ng anak niya, kami, pati yung mga apo niya, isa-isa yan pinagdadasal niya, guys. Tapos yung buong bahay namin, lahat yung health ng lahat. So, yun. Kaya matagal talaga yung pagdadasal niya. Tsaka may mga, ano, emerut na ritual pa siyang ginagawa. At binuksan ko nga yung grocery namin, guys, para kunin na nga yung bigas na, ano, para masaing na, para matesting ko kung parehas nga ng Pilipinas. At ayun nga, guys, luckily kaparehas talaga ng Pinas. Tapos ito nga yung rice cooker na binili ni Mami sa Pilipinas. At gustong-gusto niya nga yung rice cooker ko sa bahay. So binili niya rin, tapos dinala niya dito sa India. Tapos ang ending ako din gumagamit kasi hindi niya nga makuha yung perfect na saing katulad sa Pilipinas. At pagkatapos nga guys, ay hindi naman ako agad nakapagluto kasi yan, umakyat muna ako kasi walang bantay sa mga bata.
This one.
Yes, that's blue.
Then that's the last one. No more.
No more, that's it.
Molder na yan. Molder. Open!
At ayun nga guys, sa grocery ko binili yung clay na yon. So binigay ko kay Afi, ay kay Ado para maglaro na siya. At ito nga ang maganda sa table na to niya guys, kasi nako-convert yan into ano, parang play-play area niya. So pwedeng pa Roblox, pwedeng pa flat, pwede siya maglaro ng clay, may blackboard, meron siyang, basta convertible siya guys. Maganda siya table na yan kahit mahal. Kaya lang guys, puro drawing na nga at dinrawingan na ni Ado. Pero okay lang yan guys. Memory niya na yan. Ano, ang tawag dito? Magagamit niya pa rin naman kahit may kulay-kulay na. At tapos nga guys, 12:30 na, hindi pa rin tapos magluto si Mami. Sabi ko, hindi ko na siya kayang antayin kasi gutom na ako. Alam niyo naman naka-fasting ako, di ba? Alas 12 ako kumakain, 30 minutes late na, hindi pa ako kumakain. Kaya sabi ko, ay, di ko na kaya. So nilagay ko na si Happy dito sa kanyang high chair. Tapos ako ay maghihiwa na ng mga ano, kailangan kong rekados sa pagluluto ng fried rice. Kasi nga nag-request si Adi ng shrimp fried rice. Tsaka kaya sila Mami, na-miss nila yung ano sa Thailand guys. Kaya medyo pressurized yung utak ko today kasi baka ano, may expectation sila na masarap tapos di mo masarap yung luto ko. So after nga guys, kung mag ano, hiwa-hiwa, ilang minuto lang dumating na rin si Mami para ano, kunin na nga si Afi kasi tapos na siya magluto. Ako naman daw magluluto. Tapos ito nga yung fried rice. Naku, Paano tayo matatapos mag voice over niya na? At ayan nga guys, yung fried rice na niluto ko, sobrang sarap guys. At ako nga yung pinapagalitan ng biyanan ko, mamaya makikita nyo guys. Sa dulo ng video na to, pinapagalitan niya ako. Pero kumain muna ako, tapos inaya ni Adi yung kuya niya. Sinandukan ko na din si Adi. Tapos nagustuhan niya nga. Oh, what do you need?
Help.
Help?
Help.
Help for what? They are saying that you're not speaking, di ba? You're speaking, right?
Help.
Help. <laughs> Guys, paano natin i-voice over to? Paano natin tatapusin mag-chismis? Eh, yung anak ko nag-aaya na, guys. Sige, manood lang kayo dyan. May papakita ko sa inyo. Wait lang. So, ayan nga, guys. Pag akyat ko, ay yung biyanan ko nai-stress sa mga clay ni Ado kasi kinalat niya na. Kasi, <laughs> guys, pagbaba ko habang nagluluto ko, iniwan ko si Ado, di maglalaro siya ng clay. Tapos, ayun, kinalat niya sa buong kwarto. Ayan nga, pinapagalitan niya ako. I mean, hindi naman pinapagalitan. Sinasabihan niya lang kung ano ba yung binigay mo sa anak mo. Pero ako naman, guys, ay ano lang, pumasok sa loob ng tenga, lumabas konti, yung iba tinake ko, <laughs> ganun. Kasi naman guys, ano, ganun talaga, wala kaming option. Yung ano nga namin, puro drawing-drawing yung table and chair na pagkay mahal-mahal ng bili ko, yung clay naman, hindi mo naman pwedeng pag-cellphone lang siya, di ba guys? So, ganun talaga siguro. Kailangan makalat. Para healthy ang bata, kailangan makalat. Eh, yung biyanan ko, ayaw nang makalat niyan, guys. Gusto niya palagi malinis. Gusto niya ba marinig yung papagalitan ako? Mamaya i-upload ko yung raw. <laughs> Pero, i-upload ko yung raw, guys. Lalagyan ko translation. Pero basta yan, pinapagalitan niya ako. Tapos nung ano na, sabi ko sa kanya, Mi, nagluto ako ng fried rice. Luto na. <laughs> Sabi ko, ang galing talaga. Ang galing ko talaga mag-uto, guys. Sa biyanan ko. Tapos ayan na siya. Tignan niyo, pakinggan niyo.
Me try yung fried rice.
At atayin niyo siya guys. Diba, ano, sinabi ko, maya-maya bumaba pala siya guys agad. <laughs> Pagbalik niya, ngumunguya-nguya na, makikita niya. Ito muna ako, kumakain muna ng mangga. Tapos yung aking nabiling milk, ay ano yung iced tea sa Thailand guys, na sobrang sarap. Sobrang sarap niyan guys. Kukunti lang binili ko. Actually, di ko binili yan. Binigay yan ng Thai friend namin. Hindi kami nakabili guys. Tapos ayan na, tignan niya, akit si Mami.
Tora lang, mi.
At yun nga guys, pinagmamalaki niya pa dun sa nanay niya na sobrang sarap daw ng fried rice ko. Nakita niyo ba guys? Kaya ako dito, tuwang-tuwa yung tenga ko kasi diba kanina mainit ulo niya. <laughs> So, curry boom boom lang. So, ayun nga guys, parang ang taba-taba ko dito na naman. Ang laki kasi ng Dead Sea ko eh.
Hi guys! So kaya nga umabot ng 100,000 yung aming electricity bill dahil for 2 years yun, hindi pa kami sinisingil. Kasi nga nakita nyo guys, hindi pa ayos yung mismong poste, 'di ba? So, ano pa, manual meter pa. So, sabi sa amin, ano, tawag dito, di mo na sila naniningil. Pag naningil sila, isang bagsakan, 100, mahigit 100K na daw, guys. Imagine niyo. Sa bagay, 2 years, guys. Mura na rin yun. Kasi 2 years. Tapos, ilan AC namin? Apat? Tatlo, apat? Dalawang refrigerator. Tapos, napakadaming ilaw. Ang laki ng bahay namin, di ba? So, carry na rin yun. Kasi palagay mo na lang 10,000, 10,000 per month o 120K na yun isang taon. Tapos, dalawang taon, 240K. Actually, mahigit dalawang taon na. So, carry na rin. So, sabi nila, mami, pagka ano daw, babayaran na lang namin yung ano, yung naniningil ng mga 20 mil, ganun. Tapos, para clear na. <laughs> Yun ang plano, mag-under the table. <laughs> So, ano, huwag kayo maingay. Ayos niyo lang comment section, guys.